Sa video na ito, malalaman mo ang 7 dapat iwasan sa sari-sari store para hindi ka malugi. Panoorin hanggang dulo para malaman mo lahat ng hindi mo dapat gawin sa negosyo na ito na base sa lagpas isang dekadang experience namin dito. Bago tayo mag-start ay i-like mo na rin ang aming video. Kaya kung handa ka na, let's go! Number 1, wala kang record. Isa sa importanteng parte ng pagkakaroon ng sari-sari store or grocery ay mayroon kang record ng lahat. Record kung magkano ang napamili mo, record kung magkano ang kinita mo sa araw na ito, record sa mga babayaran mong terms, and so on and so on. Hindi kasi pwede na basta-basta ka na lang bibili ng mga paninda mo pero hindi mo alam kung magkano pala yung napamili mo. So kung hindi mo alam kung magkano yung mga napamili mo, paano mo rin malalaman kung magkano yung kikitain mo dyan? Ganun din kung hindi mo alam kung magkano ang sales mo ngayong araw o kada buwan. Kasi kung hindi mo ito alam, paano mo malalaman na bumibenta ka or paano mo malalaman yung mga araw, buwan or okasyon kung saan malakas ang benta? Kapag may record ka kasi, mas madali mo malalaman ang lahat. Mas madali ka makapag-adjust at mas malaki rin ang chance na mas kumita ka pa. Number 2, puro ka pautang. Isa ito sa pinakamatinding kalaban ng isang tindahan na business. Dahil sa ganitong uri ng negosyo, hindi naman tayo bumabase sa napakalaking tubo or margin kada produkto. Mas pabor tayo dapat sa pagpapaikot ng pera. Kumbaga, yung mga fast-moving products na kahit maliit ang kita ay mabilis namang nabibenta at napapaikot pabalik sa tindahan mo. Dahil importante rin yung cash flow sa business na ito. Ngayon, kung puro ka pautang, paano mo mapapaikot yung pera mo? At dahil wala ka ng pampaikot, malulugi ka ng paunti-unti at tuluyan na rin magsasara. Halimbawa, may benta kang 5,000 pesos ngayong araw, tapos umutang si Juan ng 1,000 pesos. Tapos pinautang mo rin si Pedro ng 1,000 pesos. So ngayon, ang mapapaikot mo na lang sa produkto mo ay 3,000 pesos na lang. Ang problema pa kasi sa ganyang utang ay hindi mo alam kung kailan ulit sila magbabayad. Minsan sila pa yung galit at makakaaway mo pa sila. Hanggang sa hindi na sila tuluyang magbayad. Yung iba naman, kapag nakautang na ay hindi na rin nagpapakita. Kaya hindi ka na talaga mababayaran pa. So wala na, talo na agad yung 2,000 pesos mo na pera. Huwag mo rin isipin na mawawalan ka ng customer kung hindi ka magpapautang. Dahil hindi totoo yun. Hayaan mo silang hindi bumili sa'yo. Huwag kang ma-stress sa mga tao na yon dahil napakarami namang mga tao ang pwede pang bumili sa'yo. At hindi lang sila na mga mangungutang lang.
Number 3, ginagastos mo yung benta. Sabi nga natin kanina na sa ganitong negosyo, majority ng products mo ay hindi naman mataas ang margin pero bumabawi ka lang sa mabilisang benta. Mas magandang nauubusan ka ng stocks kaysa natatambakan ka ng mga natutulog na produkto. Dahil ibig sabihin niyan ay tulog rin ang pera mo. Pero ganyan talaga, may fast-moving products at meron din mga slow-moving. Sabi nga diba na di bale maliit ang kita, basta dami benta. So kung ginagastos mo lang ng padalos-dalos yung benta mo, paano na ang tindahan mo? Sabihin natin bumenta ka ng 10,000 pesos ngayong araw, pero kinuha mo rin yung 10,000 pesos. Tapos pinambili mo ng cellphone, o di kaya pinangbisyo mo o pinangsugal lang. Imbis dami benta, ang nangyari sa'yo, walang benta. Pero okay lang naman na kumuha ka sa benta mo basta wag lang yung magsasuffer naman yung tindahan mo. Okay lang kumurot-kurot paminsan-minsan dahil may pangangailangan ka rin naman, pero dapat majority ng benta o kita mo ay binabalik mo ulit sa tindahan mo dahil gulong-gulong lang talaga yan hanggang sa lumaki ito ng lumaki. Number 4, hindi maayos ang inventory mo. Sa sari-sari store na business, sari-sari rin yung mga paninda mo. Kaya mahalaga na meron kang maayos na inventory at display. Kasi paano mo malalaman na wala ka na palang tindang kape? For example, kung hindi ka nag-inventory, magugulat ka na lang pag may bumili sa'yo tapos wala ka na palang tindang kape. Tapos paano mo rin malalaman na yung paninda mo ay ma-expired na pala? So baka naman may kape ka nga pero expired na pala o malapit nang mag-expire. So mas maganda na mabenta mo na agad yung mga malapit nang ma-expire, or kung hindi mo na talaga mabenta ay gamitin mo na lang kasi no choice ka na dyan kaysa naman matapon. Importante rin na maayos yung display mo dahil ang magbe-benefit naman dyan ay dalawa. Number 1, ikaw, at number 2, customer. Ikaw, dahil mas madali ka nang makapag-inventory or mahanap yung mga paninda mo kung maayos at organized ang pagkakasalansan or display mo. Si customer din dahil mas madali niyang makikita yung mga panindang tinda mo pag samasamahin mo yung mga produkto na magkakaparehas, huwag naman yung rumble-rumble na hindi maintindihan. Pangit rin kasi tingnan. Kung bagong viewer ka sa channel na ito, please subscribe and hit the bell button para hindi mo ma-miss out ang mga bagong videos natin linggo-linggo. Thank you. Number 5, may kumukupit. Sa pagkakaroon ng sari-sari store, minsan hindi talaga maiiwasan na may kumukupit o nagnanakaw ng paninda mo o ng benta mo. Kung nasa bahay ang pwesto mo, maaring mga anak mo yan o ibang member ng pamilya mo. Kaya importante na mapagsabihan o masaway sila na hindi dapat basta-basta kumukuha sa tindahan o kung kukuha man ay dapat magpaalam. At ang isa pang pwedeng kumupit sa'yo ay yung mga tauhan mo.
Yung mga tauhan mo na pinagkakatiwalaan mo, na pinapasahod mo ng maayos, na binibigyan mo pa ng pagkain, ng damit, o ng iba pang bagay at tinuring mo na rin na parte ng pamilya mo. Oo, sila pang kukupit sa'yo kahit minahal mo na sila ng ganon katindi. Yung tipong kumukupit na ng sabon, ng shampoo, at pati na rin ng pera mo. Kung may magbabayad sa kanya na customer, hindi na nakakarating sa kaha mo, pero nakakarating sa bulsa niya. Kung magsusukli rin siya ay dalawa na ang sinusuklian niya. Isa para kay customer at isa para sa sarili. Ngayon, ano ba ang dapat gawin kung ganito yung na-hire mong tauhan? Number 1, pagbayarin mo. Kung nahuli mo sa akto at may ebidensya ka, subukan mo pa rin pagbayarin sa mga nakuha niya. Pero most of the time ay hindi na ito mangyayari pa. Dahil either hindi na sila papasok o hindi rin sila makapagbayad kasi wala raw pera. Number 2, tanggalin mo at palitan. Most cases, ganito na talaga ang gagawin mo. Tanggalin mo na kagad dahil hindi mo rin tiyak kung ano pa ba ang mananakaw nito sa'yo. Kumbaga, mawawalan ka rin ng peace of mind kung sakaling mang siya pa rin ang tauhan mo. May stress ka lang, kaya mas maganda pang sibakin mo na yan at palitan ng bago. Although mahirap maghanap ng kapalit, pero no choice ka kasi kesa naman mas lalong humaba ang sungay niyan at abusuhin ang kabutihang loob mo. Number 6, tamad ka. Sa pagkakaroon ng ganitong negosyo, dapat ay tutok ka at willing kang magsakripisyo ng napakaraming oras, pag-iisip at pera rin. Kaya kung tatamad-tamad ka at hindi mo aalagaan yung business na ito, ay paniguradong malulugi ka rin. Dahil dapat mong ituring ito na para bang anak mo rin, na kapag pinabayaan mo at hindi mo inalagaan, ay mapapariwara at mawawala sa tamang landas. Ganun din sa negosyo na ito, dapat mahalin mo yung negosyo mo para mahalin ka rin yan pabalik. Number 7, hindi ka nag-scale. Kapag rin steady na yung kita mo at alam mo na yung pasikot-sikot ng ganitong negosyo, ay dapat huwag ka rin matakot na lumaki or mag-expand. Maaaring magdagdag ka pa ng iba pang produkto, maaari rin lakihan mo pa yung pwesto mo. Maaari rin na magkaroon ka ng ibang branch sa ibang lugar. Maaari rin na mag-invest ka sa mga sistema o technology para mas mapadali yung proseso ng business o para rin tumakbo yung business mo kahit wala ka na doon. O na gumawa ka pa ng negosyo na babagay rin sa sari-sari store mo. Kumbaga, pare silang mag-benefit. Siyempre, hindi mo naman need mag-scale ka agad o mag-scale ng mabilisan. Okay lang na mabagal, lalo na kung hindi pa naman kaya ng budget mo o na hindi ka pa rin ready para sa mas malaking responsibilidad. Pero kung gusto mo talagang mas lumaki pa, kailangan mong mag-scale.
Bago tayo matapos sa video na ito, in summary, itong pitong dapat iwasan sa sari-sari store para hindi malugi. Number 1, wala kang record. Number 2, puro ka pautang. Number 3, ginagastos mo yung benta. Number 4, hindi maayos ang inventory mo. Number 5, may kumukupit. Number 6, tamad ka. At number 7, hindi ka nag-scale. Kita-kits sa susunod na video.
At kung nagustuhan mo ang ating topic ngayon, mga kasari, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para lagi kang updated kung may bago akong upload about sari-sari store business. Maraming salamat po.